Mais-mais kayo dyan mga friendship.
Hello guys! Samahan niyo ako, mamimitas tayo ng mais, tanim ng kapitbahay.
Nakita nyo guys, ang daming tanim ng kapitbahay. Buti na lang mabait si kapitbahay, pinayagan kaming mamitas.
Ayan na.
O diba? Ayan, paakyat na ako.
Hmm.
Wait lang. Ako patuloy na pag-utusang mamitas. Mga apat lang siguro na mais yung kukuhanin ko. Thank you kay kapitbahay! Meron na kaming pangnilagang mais, pang merienda. Hindi ko alam kung tama yung pagpitas ko. Hindi ako marunong eh. Bahala sila dyan. Mahirap kaya umakyat guys.
Sandali.
Medyo matalahib.
Yung pili yung malalaki.
Nasugat nga ako dyan eh.
Isa pa. Ay, wag yan. Talikod, dito. Dito. Ay.
Oh, nagpapasalamat ako sa kapitbahay. <laughs> May pangnilagang mais na kami. Thank you!